Hello, hello mga ka-Microtech. Sinimulan ng araw natin. So, nakipagkita ako kay Bossing. So, binili natin yung kanyang drone. So, gagamitin po natin yan sa ating mga next vlogs. So, syempre, nagutom tayo. So, kain tayo sa Jollibee. So, order na naman tayo. So, kahit wala tayong pera, order tayo ng order. So, dalawa pong Microtech ang pinagawa sa atin ni Sir. So, ngayon po, meron po naman po tayong client na nag-P M sa akin na daanan ko daw po yung kanyang Microtech. So, anong gagawin po sa kanyang Microtech? Si Sir A J po ito. Uh, from Santa Rosa, Laguna. So, Sir A J, so pinun-, pinuntahan po namin yung lugar ni Sir A J. So, ayan, papasok na tayo sa bahay ni Sir A J, syempre. And also, ang sinet up natin sa kanyang Microtech is uh, the Piso Wi-Fi voucher. So, parang seryoso lang ako dyan, pero hindi naman ako talaga seryoso. Kunwari lang talaga yung ginagawa ko. As you can see po, uh, pindot na ako ng pindot kahit wala naman, uh, wala naman nakalagay dun sa kanyang desktop. So, as you can see po, yan po, natapos namin configuration, nag-generate kami voucher. So, ayan, trinay din namin yung access point. Sinet up natin yung E A P ni Sir A J. So, as you can see po, redirect po siya sa portal. Yan. Thank you po, Sir Van, sa inyong portal. So, so uwi na nga po. So, natapos natin, pero parang wala naman tayong ginawa doon. So, ayan po, meron tayong E A P one ten. So, nagpa-advise si Sir based dun sa device and sa coverage ng area niya natatapunan. So, in-advise na natin na gamitin ng E A P one ten outdoor antenna for the access point sa ating Piso Wi-Fi voucher. As you can see po, thank you Sir A J sa inyong, uh, tiwala sa akin sa configuration. And also, uh, ito lamang po para sa ngayon, and thank you for watching and God bless us always. So, follow our page and subscribe to our YouTube channel.